Hello, hello, hello. Magandang, magandang, magandang araw po sa inyo lahat mga ka-hunters. Ayan po, nakatagpo po muli tayo ng coins na ganito po ang pagkaka-error. Ito pong error na ito ay napakaganda po sa Amerika po. Ah, mabentang mabenta po ang ganitong uri ng error sa mga kolektor. Ayan, maraming maraming pong salamat mga ka-hunters. Maraming maraming salamat din po sa Panginoon sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Okay? Yan po. Siyempre, ito po ay may taon na twenty twenty. Yan. Siyempre, wala naman pong pagkakaiba ang reverse na ito. Ayan. So, ang error po nito ay dito lamang po sa obverse. Obverse po ang pagkaka-error at makikita po natin ito dito sa mata po ni Andres uh, Apolinario Mabini, ang ating uh, tinaguriang bayani ng ang bayaning lumpo. Ayan. Okay. So, i-focus na po natin kung saan yung uh, pinakangkwan po nito. Ha. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ihanap natin ng magandang anggulo. Ayan. Kung makikita po natin yung left or right eye ni, ni uh, Apolinario Mabini ay pa, doble po. Ayan. Yung talukap sa baba. Ayan. Nagdoble. Ang kwan po nito, ang tawag po nito sa Amerika, ang tawag ng mga tawag dito, ng mga collector po sa kanila o mga nagsusuri, ito po ay sinasabi nilang double die error. Kaya napakamahal po sa kanila niyan. Sa kanila, sa kanila po, nabibili po yan ng fifty dollars. Kaya lang dito sa atin nga po, hindi naman po, magkakaiba naman po ang pananaw ng mga collector dito sa atin. Yan. Pero yan, napakaganda po. Yan.
Ganyan po mga ka-hunters, kung kayo nag-iipon at nais nyo mag-collect ng kwan, ng mga barya o ng mga error, bukod sa mga rare o sa mga hard to find, you know, mga, isama nyo na rin po yung mga ganyan, no?
At ang mga naging pagkatapos na maipanganak si Seth ay walong daan
Yan, no? Napakaganda po. I, i, i-try po natin i-focus ng gusto.
at magkapapa.
Kaya lang kung minsan kasi
Lalaki at babae, kaya marami silang kapatid, pero marami pa rin ginagawa
hindi gaan. Pag malayo siya, hindi na siya gaanong
kapatid ang kinain. Dumating yung panahon na
di, pag masyadong malayo, hindi na siya gaanong maganda. Ayan, oh, pag nakapokus, oh,
Mga tao,
magaspang na yung yung kuwan ng camera. Ayan, oh. Left and right sa kabila nga lang po medyo mababa, pero dito kitang-kita po. O ayan. Hanggang dito na lamang po mga hunters, at yan sana. Yan, makakul-, makahanap din kayo ng mga ganyang kuwan ng error. Napakagandang kolektahin po, napakagandang uh, itabi bilang isang collection item. Okay, bye-bye po at ingatan po tayo ng Panginoon. Ayan. Happy hunting po. Bye-bye.